Good morning, guys. <laughs> Naranasan niyo na po bang nag-iisa kayo? <laughs> Kuya, I'm doing the vlog. Nag-iisa kayo dun sa ano ng lamay kasi naghihiwa ako ng rekado. Tulog na yung, ayan. Tulog na yung iba. Buti lumabas si kuya, yung aking brother-in-law in cousin. Pag kasama ako, yung napakadilim kanina po, may itim na pusa. Ay, nakakatakot. <laughs> Naghiwa po ako ng rekado pang sopas at pang kaldereta para po mamaya sa mga ano, meron po kaming ihahain pang bisita mamaya sa mga darating. Hiwa po ako ngayon ng carrots. Balatan ko. Po, hiwa po tayo ng carrots. Pang kaldereta po ito. Tapos ko na po yung pang, ito po yung pang sopas. Ito naman ay pang kaldereta. Ito mga malengke yung aking mga pinsan. Ayan, ito. Ang pang kaldereta. Hindi ko lang alam kung gaano kalalaki yung pangkaldereta, pero medyo malalaki daw. So, iniba ko po yung cut niya compare dito sa ano, pang sopas. Bahala na, madali naman tong ano yun mamaya eh. Madali naman po siya mamaya. Ayan, chopin na lang mamaya ulit. Kung sakaling ang medyo maliliit siya. Okay, kuya. You will cook? Kuya? Ah, okay. Me? So, gising na po yung aking brother-in-law, my cousin. Cooking me, Malaysia. Ano po siya? Ay, Malaysian. <laughs> Ayan. Ito po, kita niyo po ba ako yan? Hiwain ko na. Balatan ko muna po ito. Potato.
You need salt. Got salt there.
Salt, kuya?
Yeah.
Ah, yeah, later we will use
I think got. But if you need, there is
another one. Okay, kuya.
in the cupboard there.
Ah, they're inside the cabinet. Okay, kuya.
Yeah. You cannot find. I think got salt here, white salt.
Yeah.
I don't use white salt. You need.
Maybe they will use the fish sauce later.
You use the fish sauce, you want here.
They will use fish or toyo.
Toyo, you want toyo?
Soy sauce. <laughs> Soy sauce.
Soya sauce, I use. At the back there.
Okay, kuya.
The green one is light.
Ah, okay.
The dark one is black pepper.
Ah, okay, kuya. Bye.
Are you going to use pepper, white pepper?
Yeah, we will use it later.
Black pepper, you can find.
Okay, it's either there, kuya, or over there.
Yeah. Mostly it's here lah.
Yeah.
Here got local toyo. Later. Later.
Yeah, kuya.
It's half boil, innit? You can use this one.
When I peel off the shell.
You know, when you want to peel.
No, after this one, I'm going to peel it already, kuya.
No, no. You take, there are six there, innit?
Yeah.
You put three first. The cover is there beside the sink.
Mm.
You close.
Shake.
No water, no nothing. You just shake like that. Shake.
Ah, okay. So that's easy to remove the...
Yes.
Ah, yeah, kuya. I know it already.
But provided it's fully, ano?
Ah, yeah, to fully taken out the shell, eggshell.
No, fully boiled, then you can just empty, put the lid.
Put water.
No need, no water. Just lid.
Ah, okay. Ah, shake it, shake it.
Shake it, shake it. No, no, no.
To crack the eggshell.
Yeah.
Ah, okay. Now I get it.
No need to cook, cook, cook.
<laughs> Yeah. That's what Filipino is, kuya.
Yeah. That one is TikTok.
<laughs> So, ayun po ang ating madaling araw na yan. Paggagayat. Yan. At magluto na po kami maya-maya na malengke lang po yung aking mga pinsan. Yun. Tapos maya-maya po, napakadilim pa rin na po. Walang tulugan. Wala po kaming tulog. Matutulog po kami mamaya mga 9 o'clock pagdating sa bahay. Panggabi po kami, kami yung nagbabantay sa lamay sa gabi. So yung iba po namin, yung morning time, sila naman yung aming ibang pinsan.
Ayan, so, kanina natakot ako mag-isa kasi nakita akong pusang itim, mga bandang alas 3. Doon nakatingin pa naman sa akin, doon banda sa side na yun, yung pagkadilim-dilim eh, oh. Doon, natakot ako kaya sabi ko, naku, hindi ko kaya mag-isa. Ngayon kaya ko na kasi, ano na po, magpa-5 na po, alas 4 na, pasado mag alas 5 na. Ayan pa, naririnig ko na din po yung mga tilaok ng manok yan. Almost light for daytime na. Nag-i-start na po siya. Kaya lang medyo mapuno pa dito, tabi ng Enchanted Kingdom. Kaya Villa Esmeralda, Santa Rosa. Kaya medyo takot ako, hindi ko kabisado yung hindi katulad sa dun sa bahay namin sa St. Joseph na medyo matao. Walang tulugan kasi palengke. Yan yung aking brother-in-law, kuya, na Malaysian Muslim. Yan, nagluluto po siya ng sarili niyang pagkain kasi may sarili silang spices. Yan. Dilim pa ng aking kinalalagyan. Magpa-5 na po yan since maulan. Kaya yan, ganyan, madilim. Ano po, ligpit muna namin yung mga upuan kasi wala namang tao na sa labas. Ano, nakapaghiwa na ako. Magbabalot na lang ako ng itlog. Tinuruan ako ng ni Kuya po yung aming ano, tito na nakahimlay. Tinuruan ako kung paano magbalat ng taken out easily the eggshell. The shell from the egg. <laughs> So ito lang po, mamaya po ulit. Ayan, ready po kami naglulutuin. Thank you so much, guys. Have a nice day ahead po. Mag-ingat, magdala po ng payong. Maulang umaga po. Thank you. <laughs>